Ayan.
Yung, yung map sa pangkwarto. Oo, oh, yan ginamit ma.
Diba?
Alam mo, nakalimutan ko na si Miley sa pamerienda. Nakatulog na siya kanina.
Ayan.
Gusto ko yung pampano. Andun nga, malaki ano. Mahal ko yun.
Eh, may lusot-lusot dito. Ayan, oh. Ang galing, no? Ah, diba? May paganto-ganto pa yan. <laughs> Ayan. Oh, alam nyo na! <laughs> Ayan, may paganito pa sila. O, ayan. May hagdan-hagdan pa. Ayan. Diba? Ah, dito pala yung sliding, oh. Ito yung akyatan. Hindi man ako marunong mag-slide kasi takot ako. Diba? Ayan. Ah, diba? Kala namin uuwi kami hindi makapag-swimming. Pero eto, nakapag-swimming din. Ay, oh, tingnan mo, may paduyan pa yan, guys. Duyan pa yan. Oh, diba? Nakaduyan kami. Nakakatakot. Baka biglang malaglag. Diba? Yan. Laglag si Sama. <laughs> Oh. Dito muna kami ngayon. Ah, see? Andito kami sa kabilang resort. Dito pala may tubig. Doon sa dalawang pinuntahan namin na resort, resort is wala siyang tubig. Ito kasi merong guest, kaya ayun. Diba? Nakapag-swimming kami. Yan.